Panalangin sa umaga. Papuri sa iyo, aking Ama na nasa langit. Ikaw ang muling gumigising sa amin upang mabuhay ng isang bagong araw. Ano man ang aming kakaharapin, hindi nito mababawasan ang aming pasasalamat sa iyo. Ang buong mundo ay nasa kamay ng masama. Bawat hakbang na aming nilalakaran ay puno ng mga tukso ni Satanas. Ngunit sa paglakad namin na kasama mo, wala kaming ikinatatakot. Dahil ang iyong makapangyarihang kamay ay laging nariyan upang tulungan kami. Ano man ang aming pagdaanan, ito ay nangyayari nang may pahintulot mo at ayon sa iyong plano. Ama, kapag kami ay nalulungkot, Ikaw ang pinagmumulan ng aming lakas at pinagmumulan ng aming pag-asa. Sa iyo, natatagpuan namin